At uh, nagawi naman tayo guys dito sa S M City Santo Tomas at pinasyalan na naman natin guys. At uh, ito po yung S M City Santo Tomas. Ito po ay uh, uh, nagbukas nung last year, October twenty-seven. Ayan. At uh, namiss natin guys ang uh, S M City Santo Tomas. Matagal din tayo na hindi nakapag-vlog na naman dito, kaya napadaan tayo at sinilip din natin guys yung ginagawang S N R. At uh, may mga nakalagay ng mga kwan, yung tawag niyan, yung crane. Ayan. Yung crane na pambuhat ng mga bakal, mga hollow blocks at uh, mga mabibigat na mga kagamitan. Uh, ayan po guys, yung nababakuran na kulay uh, blue na yero ay uh, yan po yan ang uh, S N R. At uh, siguro medyo taon din ang bibilangin guys bago magawa ang uh, building ng S N R. Kaya napakaganda na guys ng S M City Santo Tomas. May kaharap na siya na S N R. At uh, balita ko guys ay gagawan din ng uh, uh, tawiran yung tulay para safe yung mga tao na tumatawid po dito. Gawa ng uh, napakatulin po ng mga sasakyan dito, lalo na pag uh, mga madaling araw o uh, umaga na hindi gaanong uh, traffic ay uh, napakatulin po talaga ng mga sasakyan dito. Kaya ito po ay dapat lagyan na ng tulay. At uh, shout out po kay Sir Mark Tan ng Uniwell at sa kanyang kasamahan. Ayan, at sa ating mga kaibigan na nasa mga iba't ibang bansa na uh, patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel, Isarog Man. At uh, babalik-balikan na naman natin guys ang uh, ginagawang S N R dito sa Santo Tomas. At uh, hindi natin masilip guys gawa ng uh, nababakuran ng uh, yero. Hindi tayo makasilip sa loob.
At uh, marami guys ang gumagawa ng mga uh, construction sa loob ng uh, nababakuran na kulay blue. Sana ay magawa agad ang S N R para may may vlog na naman tayo guys, na alam ko maraming nag-aantay na masilayan po nila ang ginagawang S N R dito sa Santo Tomas. At yung mga nag-request po pala na hanapin ang kanilang bahay sa Casa Isabel ay uh, baka sa sunod na lang po natin mabalikan gawa ng uh, uh, medyo busy po tayo. At uh, pupuntahan po natin yan, kaya lang nahingi tayo ng paumanhin kung uh, hindi agad natin mapuntahan gawa ng uh, uh, short po tayo <laughs> sa oras guys. Kaya pasensya na po talaga, pero uh, baka next week ay mapuntahan natin. At uh, andito po tayo ngayon sa uh, Santo Tomas. Sumaglit lang po tayo at uh, pabalik na naman kasi tayo guys ng Ortigas, kaya uh, sorry po talaga, short tayo sa oras. Next week babalikan po natin para makuhanan po natin ng video ang kanilang mga bahay. At uh, shout out sa ating mga kasamahan dito po sa Robinson, sa Equitable Tower. Ayan, kumusta po kayo guys sa ating mga kaibigan. Ayan, uh, shout out po sa inyo. At uh, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at maraming salamat. Thank you so much for watching. Isarog Man, bye-bye.